Oh, magandang aldaw guys. Ito na naman tayo. So, imbis na magtulog-tulog, maghiga-higa, magdirdi kwatro at mag-upo-upo para matunaw ang taba, di na tayo maghiga-higa mga kabayan. So, ito na po ang gagawin natin habang lutaw. Habang maya-maya pa yung biyahe ay tayo maglinis-linis ng bintana, magpunas-punas ng mga bakat ng mga mukha ng ating mga pasahero na naiwan dito sa salamin. Yun atin gagawin ngayon mga kabayan. Pupunasan natin ang salamin para bumango. Yan, downing may alcohol na naman tayo mga kabayan. Let's go! So dito nga mga kabayan, simple lang ang ating gagawin. So bubuhusan lang natin ng alcohol na may downing yung salamin at sabay na natin pupunasan ng pamunas para matanggal na yung mga bakat ng braso, ng mukha, ng mata ng mga pasaherong dumikit dyan sa salamin mga kabayan. Kasi pagka hindi po natin natanggal yan mga kabayan, ang pangit po tignan mula sa labas. So kitang-kita yung bakat ng ano ng mga pasahero, yung mga braso ba, kamay or mukha, yung pisngi mga kabayan, di ba? Ang pangit nga naman tignan, parang ang dumi tignan mga kabayan. Tsaka isa pang purpose nito mga kabayan, kaya natin pinupunasan na may nang downing alcohol ay para bumango yung ating bus. So ayan, kung nakikita niyo dito sa unang upuan, nandiyan po yung kulay pink na lalagyan ng tubig. Yan po yung alcohol na may downy. So napakabango yan mga kabayan. Kaya ano pa, sakay na sa aking bus mga kabayan, sa mga uwi po ng Bicol, sa mga simula ng Bicol. Sakay na po sa D L T B ko, Greyhound Express Service ng D L T B ko with C R po yan mga kabayan. Let's go! Share ko lang sa inyo mga kabayan, dito po pala sa long haul yung mga driver mga kabayan. So lalong lalo na po dito sa Greyhound mga kabayan, wala po kaming konduktor. Kaya wala po kaming aasahan about sa paglilinis ng bus. Kaya kami, kaya kami naman po mismo talaga ang gagawa. Kaya kung sa Lemery pa ako, sa lokal, hindi ko ginagawa to mga kabayan. So iba na po dito sa long haul. Kaya sa mga driver dyan na gusto magpalipat sa long haul mula sa lokal mga kabayan, so pag-isipan nyo kasi dagdag trabaho dito. Driver ka na, conductor ka pa, naglilinis ka pa ng bus, naglilinis ka pa ng C R, ng C R, all over the bus. Kailangan mo linisin, check the bus, check the engine, lahat ng ilaw, lahat sana is check, lahat sana mga kabayan. So alam nyo, medyo pagod guys, pero kailangan talagang gawin para sa trabaho, para sa magandang trabaho, para sa magandang biyahe, para sa magandang kita, para sa magandang pamilya mga bayan. So ito lang po yung maipag ah, tataguyod ko sa aking pamilya. Kaya naman aking sinisipagan ang aking trabaho sa ngayon mga bayan. All the time mga bayan, magsipag po tayo. Tapos ito, magandang paalala, huwag paperaling ang antok habang bumabiyahe para hindi sumalpok. Huwag peralin ang antok. Yan, isipin yung mga gandang bagay habang bumabiyahe, isipin yung pamilya, isipin yung mas masaya, isipin mo yung mga babae mo para mawala ang antok mo. Alright, sa mga babaerong driver dyan, lalong-lalo sa mga katrabaho ko, nako, hindi yan mga antokin mga bayan. Tanungin nyo pa sila. Yan. So, tamang linis-linis na mga bayan para mabango ang bus. Let's do this!
Guys, good morning. So bale ang ginagawa natin, <clears throat> tinatanggal natin yung mga bakat na pawis ng pasahero, mga huling sumakay. Tulad niyan, kung nakikita nyo. Yan, yung mga ganito. Hindi masyado makita. Ayan, yung pawis. Diba? Ayan, yan. Ginagawa natin, tinatanggal natin yan. Lalagyan ko nitong downy. Pwede na yan. Para mabango. Ayan, tulad niyan dyan. Yan. Pangit tignan kasi mga bayan pagka mayroong ganyan. Parang ang dumi tignan. Kukuskusin natin yan ng ano, downy. May alcohol to, halo. May halong alcohol. Kung nung nasa lokal pa ako mga bayan, hindi ko ginagawa to kasi meron naman tayong konduktor. Ngayon, iba na dito sa long haul. Wala tayong konduktor, so tayo na lang gagawa nito. Wala nang iba. Wala tayong ibang aasahan kundi sarili natin <laughs> dito sa long haul. Kaya yan, linisin natin kasi may biyahe kami mamaya alas dose. So, nagagawa ko lang ito mga bayan, ganyan paglinis sa salamin, pagpunas. Ah, pagka mahaba-haba yung oras bago yung pila. Pero pagka pit-pit mga bayan, so binabayad ko na, pinapagawa ko na dito sa washer. Dagdag additional sa bayad sa pagwashing. Let's go! Exercise na din. Dali lang naman linisin itong mga ito mga bayan. Tapos ito, pupunasan natin. O mawawala talaga. Matatanggal yan. Oh. Wala na. Alright. Ito naman sa kabila. Ah, C R natin. Uh, alam niyo po mga bayan, hindi naman po nakakapagod yung ganito ang trabaho. So, kailangan nyo lang pong enjoyin. Kailangan pong laging masaya lang sa ginagawa nyo. So, hindi po porket driver ka na, hindi ka na magpupunas ng bus. So, hindi po ganoon. Pagka may time, magpunas-punas din mga bayan. Kasi, Yung bus mo na yan, yan yung ano, dahilan kung bakit ka kumikita, kung bakit nabibili mo yung mga gusto mo, napupuntahan mo yung mga gusto mo, nakapagmuling ka, kumikita ka dahil yan sa bus. Kaya alagaan, di ba? Kaya alagaan yung bus, nabibili yung mga pangangailangan ng pamilya, kaya naman kailangan malinis at uh, condition lagi ang bus. Sana ganon, di ba? Minsan nga mga bayan, may nakakita ako dito bus sa amin. So, hindi ko naman sabihin kung anong bus yun. Naku, Diyos ko, napakarami talagang ipis. Ay nakakatakot sa loob. Baka pag natulog ka na yung pagising mo, butas-butas ng katawan mo at pinutas-butas na ng ipis. Ay talaga naman mga bayan. Sana wag pong ganon. Wag ganon mga bayan. So marami naman dito sa amin mga bayan ay napakalilinis ng bus. Masisila ng driver ay talaga naman malulupit. Ay talaga napabango ng bus ay talagang malilinis mga bayan. Ganon sana. Kasi mga bayan, pagka malinis yung bus mo, napakasaya, napakaaliwala sa loob. So panatilihin po natin mga bayan, malinis po yung ating mga bus para mabango, maganda tignan at syempre komportableng gumalaw yung mga pasahero. Mahiyang magtapon ng basura, mahiyang mag-iwan ng basura, lalo na yung mga taga Sorsogon. Mababait naman po yung mga yan, di ba? Shoutout po sa mga kababayan ng taga Sorsogon, mga Bicolano, mga taga Naga, Legazpi, Tabaco, Albay. Yan mga bayan, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo pong solid na suporta at pagtangkilik mga bayan sa D L T V ko sa aking pinagtatrabaho ang kumpanya. Maraming maraming salamat po mga bayan. Pinapangako po namin mga bayan na ingatan po namin kayo sa inyo pong bawat biyahe at may hatid sa lugar na inyo pong mga pupuntahan ng masaya at mayroong mga ngiti sa labi mga bayan. Maraming maraming salamat po. God bless and ride safe sa ating lahat. Okay na guys, malinis na. Ayos na.